Hi guys! Good morning! New day, new vlog. So yan, for today's video, medyo natagalan tayo bago ulit nagkaroon ng post. Medyo naging busy last time. So ipapakita ko sa inyo yung mga nabudding na giant jujube ni Alvin. So bali, nabudding siya a week ago. And ipapakita ko sa inyo yung iba is meron ng mga sprout or suloy. So eto pala guys yung binading ni Alvin mga 3 weeks ago. So yan, may mga suloy na yan and mabilis lang siyang lumaki dahil siya ay grafted. So eto pala yung isa na na-order namin sa China. So nakapag-budding lang siya ng isang piraso. So ito lang yung nabuhay. Ito yung nabuhay and medyo matagal siyang lumaki guys. So ito naman, ito yung mga giant jujube. So as you can see, kapag siya ay mura pa ang kanyang puno, meron pa siyang mga tinik. Ayan. Ayan, mga small thorns pa siya. And kapag nag-mature naman yung kanyang sanga, mawawala din ang kanyang mga tinik. So eto is nagulat ako kasi wala pang 1 week niyang nababadingan. And as you can see, ayan o, may mga sprout agad siya. So ang bilis niyang magsuloy ngayon. Eto din o. Ay, hindi ko muna siya tatanggalan dahil maliit pa ang kanyang suloy. Ang bilis niya guys, sumuloy. Basta tama ang inyong pag-graft. Ayan. So dito siya galing. Yan yung kanyang mother plant. And ito pa. So dito kami kumuha ng mga sanga na ibinading or ginraft sa ating mga giant jujube. So di ba kakatapos lang na kanyang fruiting season itong December. Nakapag-harvest na kami ng mga bunga niya itong December na sobrang lalaki, malalaki mga bunga. And ngayon ay meron na naman siyang mga flowers. So yan, sobrang dami na naman niyang bulaklak. So maganda kapag maifo-pruning nyo or mababawasan ng sanga ang inyong giant jujube. Mas lumalaki yung kanyang mga bunga. So yan. Ito nga, pinutulan siya ni Alvin para hindi sobrang taas. Ayan. Ito ang kanyang puno. Ganyan kalaki ang kanyang puno. Mga 3 years na to sa amin. Ayan. Ang aming isa sa mga mother plant. Yan ang itsura ng kanyang puno. So, eto nga, may mga bagong suloy na agad. Ang galing. Ang bilis niyang sumuloy. So, yun lang guys. Thank you for watching.